Maayong buntag sa inyo mga amigo. Ayan, nandito na naman tayo sa panibagong video. Byaheng Isabela pala tayo ngayon at ngayon ay nandito tayo sa garahe ng Cabanatuan at dito kami magagarahe muna palipas ng dalawang araw. So, ang gagawin muna natin ngayon video mga amigo ay maglilinis tayo ng truck. At ng aking driver ay inayos din yung technical problem sa ilalim ng truck kasi yun, siya nang nag, nagbabasa. Nagbabasa. Oh. Mga ka-helper natin dyan, mga katropa, shout out sa inyo. So yun mga amigo, samahan nyo ako, maglilinis tayo ng truck. Siya ang nag ano, binabasa niya, tapos ako na magsasabon. So yun lang mga amigo. Ayan mga amigo, magsisimula na po tayo. Dito na po si ay, Amigo William, isang truck driver din mga amigo. Yan, si Bibi Blow, wawashingan na natin yan. Hey! Mga amigo, magsisimula na. So ngayon mga amigo, tapos na tayo sa paglilinis ng ating unit na si B B Blue at saka sinama na rin natin si B B Larva. So ayun ang dalawang unit natin na mga amigo. So ayun mga amigo, ito na ang kinalabasan natin paglilinis.